Ko na yung aking mga anak. So, ito na. Bitbit na tayo. Ay, nako. So, syempre, galing tayo ng sunduan. Ayan, akyatan na sila lahat. Alright. Siyempre, oras na naman ng saing. Magsasaing na naman kami kasi gutom.
Ibigay kami sa'yo.
Ano na naman yun? Ano na naman yun?
Yung bag ko.
Ano na naman yun? Gastos na naman ba ang bibigay nyo sa akin? Ayun, nandito na ako sa bahay. Ano yon?
Ikaw.
Ano to?
Basahin no.
Happy Valentine's Day. I love you. Dear Papa and Mama. Sino yung mama mo?
Nora.
Ah? Ah?
Nora.
Ah. Happy Valentine's Day. I love you. Angel. Wow, ah. <laughs> Thank you. Ah, galing.
Ate.
Ito. Happy Valentine's Day, Papa. Wow, ganda ng mga heart ha. Gawa niyo to sa school? Ba't ito yung project niyo ginawa? Okay lang, nababasa. To Papa. Ano to?
Ano yung two? Wala yan, ito.
Happy Valentine's Day, Papa. I love you. I love you.
Hindi.
I love you So much, Papa.
so much.
I love you, Papa. Love, Angel Kate.
Angelica.
Angelica <laughs> Mendoza. Happy Valentine's Day, Papa. Wow! Happy si Papa. Happy Valentine's, nak. Wow. Happy ako dahil syempre kahit papaano naalala tayo ng na-appreciate ng mga bata yung sakripisyo ng ama, no? So, yun. Yung bunso ko, Happy Valentine's kay Papa and Mama Nora. Siya, Happy Valentine's, Papa. <laughs> Talaga.
Naiba.
Talaga, naiba lang sila. Salamat mga anak. Happy Valentine's to all. May awit ako para dun sa mga
Valentine. Valentine.
Mga kabalentina nila, kabalentino nila nasa ibang bansa. May awit ako para sa inyo. Yun, pakinggan nyo yung Wala Ka Man Ngayon sa Valentine's. Yun. Happy Valentine's. I'm happy dahil na-appreciate ng mga anak ko yung pagsusumikap at paghihirap ko sa kanila. I love you mga anak. Happy Valentine's.
Pabay ka.